Hindi na uso ang salitang day off kapag nanay ka na. At dahil naging patuloy nga ang pagbuhos ng ulan mula kagabi mga Mima, eto si Ate Paula, nakansela ang kanilang pasok, kaya naman tignan nyo, hayahay ang buhay. At syempre mga Mima, ito yung mga pagkakataon na hindi natin palalagpasin. Dahil nga walang pasok si Ate Paula, ay sinimulan ko na nga gawin yung aking mga obligasyon dito sa aming bahay.
Buhay nga naman ng mga nanay, mga Mima, talaga namang kutakot ang ating mga obligasyon. Eto nga mga Mima, at sinimulan ko nga sa pagpapalit ng kobre kama dahil maglalaba rin ako ngayon ng mga kumot at mga bedsheet at punda na pinagpalitan. At alam nyo ba mga Mima na habang ginagawa ko yan, eh ako nga ay naglilinis din ng aming bahay. O diba, saan ka pa mga Mima? Talaga namang multitasking tayo pala. Kaya naman sa mga kabataan dyan na nagbabalak ng magpamilya o mag-asawa, ay nako mga Mima, pag-isip-isipan nyo talaga. Hindi po biro ang pumasok sa pag-aasawa, lalo na sa role ng mga nanay. Sadya namang hindi biro ang responsibilidad na iaatang nyo sa mga balikat nyo mga Mima. Kung ang mga lalaki nga mga Mima ay kailangang maging isang good provider at tagapagligtas o tagapag-ingat ng kanyang pamilya, tayo namang mga nanay ay kailangan nating panatilihin ang maayos na pamilya, pamamahay at maging ang ating mga anak. Isipin nyo mga Mima, hindi na uso ang salitang day off kapag nanay ka na. Yung araw-araw nyo ngang ginagawa mga Mima ay paulit-ulit nyo lang din siyang gagawin araw-araw. Magluto, maglinis, maglaba, urong, magtiklop, mamalansya at mag-alaga ng mga anak. Lahat nga ng mga yan mga Mima ay hindi mo pwedeng pagsawaan. Pwede kang mapagod pero bawal kang sumuko. Kaya naman kung hindi ka pa handa sa ganyang responsibilidad mga Mima ay huwag mo munang pasukin ang pag-aasawa. Alam nyo ba mga Mima, nung bago-bago akong mag-asawa ay wala rin naman akong masyadong alam sa buhay. Gawa nga ng bunso ako mga Mima ay kahit nalang laki kami sa hirap ay buhay prinsesa talaga ako sa aking nanay. Pero tignan mo nga ngayon mga Mima, ang lahat ng gawain sa akin ay basic na lang. Kita mo nga't habang ako'y naglalaba ay nagluluto pa ako ng aming pananghalian. At ito nga mga Mima, ngayon nga nagluluto ako ng pork steak. Kaya naman ma-share ko nga sa inyo na nung unang beses ko ang niluto itong pork steak, ay nako mga Mima, kahit ako talaga ay hindi ko nakain. Pero syempre mga Mima, sa 6 na taon na mayroon na akong asawa, ay lahat naman nga ng bagay ay napag-aralan ko na. At syempre mga Mima, sa bawat araw ay may mas matututunan ka pa. Kaya naman hindi na nakakapagtaka mga Mima kung bakit tayong mga nanay ay talaga namang naglalakihan ng ating mga braso. Sa dami ba naman ang ginagawa natin araw-araw mga Mima, diba? Naman mga Mima, maswerte ka na nga lang kung makakatagpo ka ng partner na hands-on din pagdating sa bahay. Ako naman mga Mima, kahit papano naman ay naging mapalad naman sa nakuha kong partner dahil siya naman ay kahit hindi na lang
Kusa, mga mima, ay isang utos ko nga lang dyan ay talaga namang nasunod sa akin. At isa din yan, mga mima, sa dapat mong ikonsidera kapag ikaw ay papasok na sa pag-aasawa, yung pagpili ng iyong makakasama sa buhay, mga mima. Madami kasing pagsasama, mga mima, na nag-e-end dahil yung partner nila ay hindi kinakaya yung pagod at hirap kasi nga ay mag-isa lang silang gumagalaw.
O siya, mga mima, siguro naman eh nasinda ko na yung mga nagbabalak-balak na mag-asawa dyan. Charis!
Hanggang dito na nga lang, mga mima, at malapit na akong makaluto at ipagpapatuloy ko na nga rin yung aking paglalaba at baka mapanisan na naman ako ng sabon. So yun lang, mga mima, salamat sa inyong panonood, pagsuporta sa aking mga vlog.